Patay ang isang pulis sa Davao del Sur matapos aksidenteng mabaril ang sarili sa ulo habang nililinis ang kanyang baril. Naliligo sa sariling dugo ang pulis nang abutan sa loob ng kanyang kwarto sa Barangay Mabuhay, Bansalan, mag-aalauna ng madaling araw kahapon. Dinala pa siya sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Kinilala siyang si Patrolman Janiel Salip Pepito. Ayon sa ina ni Pepito, nakita niya ang anak na papasok sa kwarto habang nililinis ang baril. Ilang minuto pa, nakarinig siya ng isang putok ng baril. Nang buksan ang kwarto, doon na tumambad ang anak na wala ng buhay. Nakaburol na ang bangkay ng pulis habang hinihintay ang autopsy report.
Nauwi sa pamamaril at pagpatay ang away lupa ng isang mag-anak sa Tayabas, Quezon. Base sa investigasyon, katatapos lang mag-inuman ng suspect na si Armando Ormasido at lima pa nilang kaanak nang sugurin nila ang bahay ng nakababata niyang kapatid na si El Helito. Nagtalo sila. Matapos yan ay pinagbabaril na ng grupo ni Armando ang kanyang kapatid at dalawa nitong anak. Nasawi si El Helito at isa niyang anak habang sugatan ng isa pa. Arestado naman ang limang sangkot sa pamamaril kabilang si Armando. Hawak na sila ng Tayabas Police at maharap sa reklamong murder at frustrated murder.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.